Ngayong araw nga pala mga guys, bale ito nga pala yung pangatlong araw ko na pagtitinda dito sa Freedom.
Bas. Mer.
Meron nga din pala sa atin umorder ng mga nagtatrabaho sa Wiltech. Kaya agad-agad ko nang dideliveran. Grabe naman talaga sa suporta. Katsa! Bago nga pala ang lahat mga guys, ako si Lelet, Tagalulo ako pero masipag ako. Kaya tara, samahan niyo ako. So ayun na nga pala mga guys, bale ito nga pala yung pangatlong araw namin na pagtitinda dito sa Freedom. Kasama ko nga pala magtinda doon yung dalawa kong pamangkin na si Jerris tapos si Yen.
Kasama.
Makalipas lang pala ilang minuto na pagbubuno namin sa traffic. Sa wakas nga pala mga guys, nakarating na nga pala kami dito sa Freedom. Kasama nga din pala namin dito si Aling Maliit, si Ate Jonah tapos si Kuya kasi hinatid yung ibang mga gamit. Siyempre mga guys, pagkatapos nga pala namin maibaba lahat ng mga gamit, nag-set up na nga pala ako. Habang inaayos ko nga pala yung mga gamit, meron na nga pala tayong customer agad. Shoutout nga din pala dito kay Ropa, maraming salamat nga pala sa suporta. Katsa! Dumating na nga din pala dito sila Kuya Abno. Nauna nga pala ako dito pumesto kasi kanina may ginagawa pa sila. Habang nagsiset up nga pala sila Kuya Abno ng mga kanilang paninda, nagpatimpla nga pala siya ng ice caramel machito.
Habang
Dito nga pala mga guys, habang tinitimplahan ko nga pala sila Kuya Abno, may nag-message nga pala sa akin ng mga nagtatrabaho sa Wiltech. Tinanong nga nila sa akin kung pwede daw ba ako mag-deliver.
dahil
Malapit nga lang pala dito yung Wiltech sa may pinagpepestuhan ko, nag-deliver na nga din pala ako sa kanila. At syempre, big big shoutout nga po pala sa mga nagtatrabaho sa Wiltech na tumatangkilik sa aking ice coffee. Pagkatapos nga pala namin mag-deliver, agad-agad na nga pala kami bumalik sa may pwesto.
sa
Ito nga pala mga guys, nung pagdating namin dito sa pwesto, meron na nga pala agad naghihintay na customer. Dumating nga din pala dito sa pwesto si Best Ding kasi may inaalok siyang bag na Louis Vuitton.
Makalipas
Lipas sa ilang minuto mga guys, dumating nga pala dito sila Mickey T V. Kaya sa lahat nga pala ng gusto tumambay dito sa pwesto namin ni Kuya Abno, magpunta nga lang pala kayo dito sa Freedom.
shoutout
Nga din pala dito kay kapatid, maraming salamat nga pala sa suporta. Katsa! Habang nagtitimpla nga pala ako ng mga order ng mga customer, si Best Ding nangungulit nga pala sa akin. Siyempre si Best Ding kapag open ako dito sa Freedom, hindi pwedeng hindi niya matikman yung caramel machito. Punta nga din pala dito sa pwesto yung mga classmate ko, tas yung tropa kong isa. Order na pala agad sila kasi gusto daw nila akong matikman, ay este yung kape ko palang tinitinda. Katsa! Punta nga din pala dito si Kuya Justin tapos si Ate Claire para bumili ng kape tapos mais na tinitinda ni Kuya Abno. Kaya sa mga nagtatanong nga pala mga guys kung pwede daw ba dito tumambay sa pinagpepestuhan namin nila Kuya Abno.
kaya
Bali nandito nga pala kami nila Kuya Abno alauna ng hapon hanggang alas otso ng gabi.
balik shoutout
Nga din pala dito sa dalawa kong teacher na si Sir Brian tapos si Sir Pale. Maraming salamat nga pala sa pagdaan dito sa pwesto. At syempre mga guys, big shoutout nga pala sa mga customer natin, sa mga followers natin.
to
Maraming salamat nga pala sa inyong suporta. Katsa! Dumaan nga din pala dito sa pwesto yung tatlo kong tropa. Sabi nga nila sa akin nung tinikman nila yung kape kong tinitinda, masarap nga daw.
sa daw
Naniniwala na nga din pala ako sa mga sinasabi ng iba na masarap nga daw yung timpla ko tapos tinitinda nila Kuya Abno kasi meron kaming kaibigan na taga Rizal. Bali mga guys, nagpunta nga pala siya nung nakaraang araw tapos kinabukasan nagpunta ulit para matikman yung ice coffee kong tinitinda tapos yung mangga at mais ni Kuya Abno.
balik nakakuha
Nakakuha nga pala dito ng tropa yung kaibigan ko si Besting tapos ayan nga pala yung pinsan ko na si Kai. Marami nga din sa akin nagtatanong kung nagtitinda nga daw ba ako ng hot coffee.
marami
Bali mga guys, magtitinda nga din pala ako ng hot coffee kapag nagtag-ulan na.
P
Na. Sa ngayon kasi mga guys, sa sobrang init ng panahon, mahirap magtinda ng hot coffee. Sa Freedom nga din pala ako magtitinda ng hot coffee kapag nagtag-ulan na. Shoutout nga din pala dito kay ma'am, palagi nga daw niya pinanonood yung vlog ko na magtitinda ko ng ice coffee. Shoutout nga din pala dito kay ate, tinatanong nga pala niya kung ano daw yung pangalan ko sa page. Sabi ko naman sa kanya, Lelet Official tapos Lelet. Pero sa Lelet kako ako nag-a-upload. Papanoorin nga daw niya yung vlog ko. Dumating nga din pala dito sa pesto yung kalapit natin barangay, yung mga taga-obrero. Pumunta nga din pala dito sa pesto yung pinsan ko na si Jason. Grabe nga pala yung pinsan ko na to kung kailan paubos na nga pala yung cup tsaka pala pupunta. Bali meron nga din pala sa atin humabol na dalawang customer mga guys. Nakita daw niya kasi yung vlog ko na dito daw ako nagtitinda sa Freedom, kaya agad-agad daw sila nagpunta ng asawa niya. Buti na nga lang pala mga guys, umabot nga pala sila ma'am tsaka si sir kasi meron pa tayong dalawang natitirang cup. Nagpunta na nga din pala dito sa pesto sila Ate Jonah dahil susunduin na kami. Naubos nga pala yung mga cup na nilabas ko, kaya sa susunod dadamihan ko na nga pala yung mga cup para hindi mabitin yung mga customer natin. Sinabi ko na nga pala kay Kuya Abno na magliligpit na kao kami para mamaya hindi hagol sa oras.
At syempre mga guys, bibig shoutout nga pala sa ating mga customer, sa mga followers na tumatangkilik ng ating ice coffee.
Baka Lelet's Brew Coffee yan. Katcha! Kaya hanggang dito na lang pala muna mga guys. Lagi nyo nga palang tatandaan, ako si Lelet, nagalulo ako pero masipag ako. Kaya tara, samahan nyo ako. Katcha!